Hello po mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. So, good morning po pala sa inyo lahat dyan. And for today's video po, magre-react tayo dito sa babaeng mag-isa sa lumang simbahan, dinurog ang puso ko. Dahil po, dahil po sa Facebook, sa Facebook pa lamang is meron na thirteen million views ang nasabing video po na ito. And grabe, bagong buhay na naman ang matutulungan ng Team Kalingap and sobrang excited na ako. And gusto ko munang makita kung ano ba yung sitwasyon niya talaga and all mga kalingap. And yun na nga, kung gaano kahirap yung pinagdadaanan niya. And so, halika mga kalingap, let's uh, watch this video. Mm-mm.
Babae ang nakatira sa lumang simbahan na ito.
Ay! Babae!
Butas-butas at sira-sira na.
Payat mo, anong kinain mo ngayon?
Wala po.
Wala!
Hala,
Bahid sa kanyang mga mata ang labis na kalungkutan.
grabe. Parang namumutla siya eh. Parang wala nga siyang lakas and parang low blood siya. Feeling ko parang mababa yung dugo niya sa katawan kasi kitang-kita mo agad sa kanyang labi na talagang pale. Putlang-putla talaga eh. Tapos parang nakakaawa naman siya.
Gutom na gutom din siya nang siya'y aming madatnan.
Kumain ka na. Hmm. Kainin mo. <clears throat> Gutom-gutom yan. Mag-isa lang pati siya dito.
Grabe, mag-isa lang siya dyan.
Bakit mag-isa ka lang dito madalas?
Bakit nga ba mag-isa siya rito? Nasaan ang kanyang pamilya?
So, hello po mga kalingap at meron po tayong pupuntahan dito, itong bahay na to. At balita ko po ay may nakatira daw dyan. Pero ang sabi, ito daw ay simbahan. Ano? Simbahan to ng yung ano, ah, parang born again Christian po ata. So, kumustahin po natin at silipin natin kung may nakatira nga po dito. Tara po. Tao po! Wala tang tao ah. Kasi ang sabi daw, nakatira daw dito ay isang bata na nag-aaral, hirap sa buhay.
Ay! Babae! Pwedeng palagay ng mic ni. Huh. Pwedeng pumasok?
Sige po.
Ay, grabe.
Pasok.
Ano to? Ano ba to? Simbahan ba talaga? Simbahan daw to sa ang balita sa amin. Simbahan daw ito dati.
Opo.
Grabe guys. Tingnan nyo yung ano,
Grabe.
paligid.
Paano pag umulan talagang basa ka talaga eh.
Sinong nakatira dito?
Kasi tumuto tumatagos yung
Ikaw?
Opo.
araw eh, di ba?
Anong ano to? Ba't, uh, paano kayo napunta dito? Paano ka napunta dito? Dito sa lugar na ito?
Dito po talaga kami.
Dito kayo nakatira?
Opo.
Ah, dito ka talaga nakatira. Paano naging simbahan ito?
Ano po, may nag may nagpupunta po dito.
Hmm.
Upo muna po kayo, kuya.
Sige, tara, po tayo. Okay ka lang? Payat mo, anong kinain mo ngayon?
Wala po.
Wala. Pumapasok ka ba?
Opo.
Paano yung baon mo?
Ano po, nagtitipid lang po ako pag ano.
Kawawa.
Kanino mga medal ito?
Sa amin po, magkakapatid.
Ah, galing parang ano,
Ang dami ah.
Kaso po, yung iba ko pong kapatid wala po dito kasi bunso po ako.
Ah, bunso ka. So, madalas mag-isa ka lang dito?
Opo.
Di ka ba natatakot dito?
Hindi naman po.
Hmm. Okay ka lang?
<laughs>
Ba't parang naluluha ka?
parang oo nga eh, nasa parang
Okay lang yan. Dito naman kami para tulungan ka.
parang hinang-hina siya eh, parang wala siyang lakas eh.
Mahirap ba ang buhay nyo dito?
Opo.
Bakit?
Minsan po kasi wala po kami pamasahe pagpaaral.
Hmm, papasok.
Pag-aral.
Wala rin po kami makain minsan.
Okay ka lang ba? Nagugutom ka?
Pasensya na po, wala po kami mahanda sa inyo.
Ay, okay lang.
Hmm.
Kami ang may dala para sa'yo. Ano? Di ba na tulo dito?
Natulog po.
Siya kasi tulo talaga yan eh,
Butas-butas na.
Di na nga po namin alam kung saan kami matutulog.
butas-butas na. Pag umuulan, pag umuulan.
Hindi nyo na alam kung saan matutulog kasi nga butas-butas na.
Opo.
Grabe.
Grabe. Sino to?
Si Papa po.
Papa mo? Nasaan na siya ngayon?
Ah, yumao na.
Wala na po.
Patay na. Anong pakiramdam ng mag-isa ka dito at pumapasok ka, mag mag-aaral ka? Hmm. Mahirap ba?
Opo.
Wow. Pati pati ako parang na ano yung puso ko eh, nakikirot, kinik, nakikirot eh.
Kawawa naman.
Sa naranasan niya.
Anong pangalan mo?
Andrea
Andrea.
Andrea.
Grabe ano. Kilala mo kami?
po.
Kuya Rab. Kilala mo naman pala ako. Huwag ka na mahiya sa akin ha. Marami kami natulungan ng mga kaedad mo. Ano pangalan mo? Ay, ilang taon ka na?
fifteen.
fifteen. fifteen pa lang. Grabe na yung paghihirap na pinagda pinagdaanan mo, no? Ano pangarap mo sa buhay?
Makapagtapos po ng pag-aaral. Maging at ano po, agricultural engineer.
Oh, wow.
Ba, ang galing. Bira ang ganyang pangarap, no?
Very ano, very unique yung pangarap niya.
Agricultural. Ibig sabihin, dati itong simbahan.
Opo. Wala po kami matirahan kaya dito na lang po kami tumutuloy.
Hmm. Ayan, oh, prayer room. Malagay. May prayer room. Ha? Tutulo? Tulog. Saan kayo natutulog?
Dito lang.
Ito?
Ah, may foam na manipis, no?
Ano ka ba? Uh, Christian ka?
Opo.
Born again Christian ka? Hmm. Sinong pastor dito?
Na ano po yung pong taga Mercedes.
Tapos dito na rin nag, ano. Anong trabaho ng mama mo?
Wala po. Pag may napalinis lang.
Napalinis. Siguro matagal na tong simbahan na to, no?
Opo.
Kasi tingnan mo, butas-butas na. Ibig sabihin, kung saan-saan lang kayo dito natutulog. Hindi ka, buti hindi ka natatakot dito.
Hindi na.
Hindi naman. Ito mga kasama mo, mga pusa.
Ah, may pusa pa.
Mga kalingap, si Andrea po. Anong nararamdaman mo ngayon? Puntahan ka ng Team Kalingap.
Masaya po.
Hmm?
Masaya.
Masaya ka? Bakit?
May ano po, may tao pong ano tutulong sa amin.
Hmm, matagal mo na rin bang pinagpipray na mapuntahan ka namin, Team Kalingap?
Opo. Matagal na po kami nanonood sa inyo.
Ah, nanonood ka?
Hmm.
Galing naman. Kanina, ba't naluluha ka kanina? <laughs>
Naalala ko lang po si Papa.
Ah, si Papa mo. Ba't kailan lang siya namatay?
Ano, ngayon, twenty twenty-three po.
Ala, bago lang.
Oh, last year lang.
Last year lang.
Ano yung kinamatay niya?
May sakit.
May sakit. Um, siya ba dati yung bumubuhay sa inyo?
Kung hindi lang po siya namatay, hindi po kami maghirap dito.
Hmm.
Hmm. O kaya, bigas.
Kawawa. Yan, may bigas. Laking tulong niya bigas.
Ha? Nasaan yung grocery? Oo, oh, kasama yan. Ito, may dala kaming bigas sa inyo.
Seryoso ngayon sa ano, ah.
Ito, groceries. Ayan.
Yan. Alam ko, nagugutom ka na. Okay?
Salamat.
Huwag ka na malungkot.
Grabe, na-appreciate niya kasi talaga din kahit konting tulong eh, di ba?
Ito.
Na naiiyak agad siya, naluluha agad siya eh.
Ano bang trabaho ni Papa mo dati?
Nag-aano po siya, nagpapanday.
Nagpapanday? Ayun. Oh. Ayan, marami tayong dala dito, mga kalingap. Tinapay.
Mga biskwit. Yan, pansit.
Itlog. Kumain ka na. Hmm. Kainin mo.
Parang, parang hindi pa kumakain sa araw na to eh, no? Kawawa naman.
Kawawa naman si Andrea. Oh.
Namumut, namumut, isa kasi sa mga signs na parang mababa yung dugo mo eh, sa katawan mo.
Gutom na gutom ka na, no?
Yung ang puti ng labi mo eh.
Ito, may mga sabon dito.
Puting-puti yung labi niya.
Pansit. Biscuit.
Dahil sa puti ng labi niya, hindi mo talaga pagkakailang ano eh, talagang mababa yung dugo niya sa katawan eh. Halatang halata.
Ayan, mga sangkap
Hindi naman madadaya yun sa camera eh, talagang
sa pagluluto, kape.
talagang ano eh.
Ito, asukal, mga dilata, mantika.
Yan, pansit canton.
Ayan, tapos ito, dilata.
Daming delata oh.
Dami po yan. Tapos may bigas po tayo, mga kalingap. Kain ka muna.
Nakakaawa, nakakaawa.
Hmm?
Tumulo na yung luha niya eh.
<clears throat> Gutom gutom yan. Mag-isa lang pati siya dito. Bakit mag-isa ka lang dito madalas?
Si mama po nagtatrabaho po.
Hmm. Anong trabaho ni mama mo? Pag may mapalinis, sabi mo kanina.
Opo.
Pag wala, wala din.
Wala po.
Tiis. Saan kayo na ano, luto?
Doon po sa
Anong pangluto nyo? Wala. Ano? Uling.
Thank you po, Kuya Rab. Sa
Okay lang yan, sige. Gusto mo juice? Ito. Juice. Joke lang.
<laughs> Mantika.
<laughs> Wala pala tayong juice, no?
Papatawa.
Saan ang school mo?
Sa Manggis.
Dito lang yun, di ba? Diyan? Diyan, diyan ba? Dito? Ito, gusto mo to? Um, malaking tulong ba sa itong, sa inyo itong grocery na dinala namin?
Opo. Hindi na po kami mahirapan maghanap ng pagkain.
Yung bigas, laking tulong ng bigas.
Hmm, mga ilang, ano din, siguro mga dalawang linggo din to, no?
Tapos delata, siguro sabihin natin, hindi, dalawang linggo,
Bago maubos, so isang linggo. Hayaan mo, magbibigay pa ako sa inyong, sa iyong pera, ano?
yung bigas, pang buwan, tatlong buwan na yung bigas, mahigit pa eh, limang buwan.
Para may allowance ka. Gusto mo pa? <laughs> Ang ganda niya, no? Ang ganda rin si Andrea, lalo na kung tumaba-taba siya. Kasi grabe ang payat niya ngayon.
Grabe nga.
Sobrang hirap ng buhay. Na ano, walang makain. Paano kung magiba, magiba to or walang ano, wala kang, wala kang matutuluyan?
Wala na.
Dito lang talaga.
Kahit sana ano lang, lagyan, dagdagan lang ng pap, papag yung ano yung bubong, parang ano.
Ayun, salamat Kuya Robin. Oh, inom ka tubig. Hmm, inom ka. Hmm. Ang payat na niya, Kuya Robin.
Kahit dagdagan lang ng palapal lang yung, yung ano eh.
Sobra na nga eh. Kaya na, yung pala unang puntahan ko kuya, naiyak na talaga ako eh. Sabi ko, tatagal.
Hmm.
Sobra talagang.
Si Kuya Robin po yung nag-ano sa amin, nagpapunta dito kasi nga may na ano rin siya dito.
Ah, nag-scout.
Yun nga po, sinabi niya. Yung batang naninirahan dito na walang-wala din. Salute kay Kuya Robin, napakasipag mag-scout.
Mas malaki pa nga si Amanjot kaysa sa kanya, di ba kuya?
Mm.
Grade twelve, ano pa lang na pitya, ay ano, grade twelve pa lang yun. Tapos ito, grade eleven na ano.
Mm. Anong gusto mong sabihin sa mga, sa amin, Team Kalingap, sa mga makakapanood sa inyo?
Siyempre nagpapasalamat po ako. Dahil isa na rin po kayong malaking tulong sa amin.
Sa mga viewers na makakapanood sa iyo, anong gusto mong sabihin sa kanila?
Saka parang, parang honor student din siya eh, no?
Salamat po dahil kung hindi man din po dahil sa kanila.
Hindi kayo matutulungan. Miming! Miming, gutom na rin yung pusa, oh. <laughs>
Pero kahit ganito yan na kuya, nasimba pa rin yung bata dito.
Oo nga eh, simbahan to.
Magaling. Opo.
Masimba kayo dito?
Oh,
Ibig sabihin, uh, naniniwala ka kay Lord. Nagtitiwala ka sa Kanya. Hmm, may pananampal, may nagpipray ka palagi, ganun.
oh,
Yeah, kay Lord.
na ano po, na tulo, ano po, hindi niya po kami pabayaan.
Hmm. At sinagot na nga ngayon, no? Ayan, yung bag ko, kuya. Ayan, bigyan kita ng ano ha. Ah, bigyan kita ng pera, ano? Bigyan mo na lang kay mama mo. Marunong ka maghawak ng pera? Bigyan mo na lang kay mama mo pag nagkit, pag uwi niya dito. Ano?
Ayan. Magkano gusto mo?
<laughs>
Ha? Magkano gusto mo?
Kahit magkano bigay mo kuya kasi nakaraan pag-ikwento naman sa akin si mama niya, kahit fifty pesos kasi twenty pesos masahe punta ng dun sa
Ano? Mm.
Ay.
school niya, tapos twenty balik, sampu na lang yung balo niya.
Mm.
Natiis niya talaga.
Grabe, sampu.
Kahit magkano po kaya na pong bahala.
Sampu lang baon pa ano?
Kahit one hundred, okay lang.
Oh.
one hundred, malaki na yun sa'yo. Malaking bagay na yun.
Oh.
Ano gagawin mo sa one hundred?
Papambili po ng bigas.
Mm.
May bigas ka na eh.
Kung ano pa pong kailangan.
Mm. Kahit one hundred lang daw, okay na pala. Ayos, makakatipid tayo. Oh.
<laughs> Isang
Ano masabi mo dyan?
Salamat po. Malaking tulong na din po ito.
Ha?
Malaking tulong na din.
Dalawang araw na niya sa school yan.
Malaking tulong na yan? Hindi, joke lang. Dagdagan pa natin. Oh. one thousand.
Thank you po.
<laughs>
Oh, ito pa. <laughs> Ano?
Thank you po.
Mahina mahina ang ano, mga five thousand yan, feeling ko mga five thousand.
Ano pa, oh. Oh. Oh, magkano na yan?
Three, three, one.
Oh, ito pa. Hmm. Masaya ka?
Nakakatuwa 'no.
Oh, yan.
five thousand yan.
five thousand one hundred.
Salamat po.
Hmm. Ba't parang malungkot ka pa rin? Naiyak ka? Ha? First time mo makahawak ng ganyan.
Bigay bigay niya kay mama niya para makaano, maano, ma-budget.
Pera. Kalaki.
Marami na po itong mabibili.
Ano mga bibilin mo dyan?
Mga ano po, kung ano po pong kailangan dito sa bahay.
Hmm.
Matagal na po ito pa, bago maubos.
<laughs> Natagal bago maubos.
Kasi kung may grocery naman na sila.
Yan, ingatan mo ha. Bigay mo na lang kay mama mo pagdating.
Ah.
Ano? So, ayan. Anong grade mo na?
Grade ten po.
Grade ten? Hmm. Siyempre, may mga bayaran sa school, no?
Ah. Thank you po ulit, Kuya Rab, sa ano po, tulong. Hindi ko po inaasahan na makakarating po kayo dito.
Hmm. Thank you kay Kuya Robin, ano?
Tsaka parang hinang-hina pati siya, eh, 'no, walang energy.
Pasalamatan mo si Kuya Robin, siya yung nagturo dito sa bahay na to.
Salamat na lang kay Lord binibigay naman sa akin.
Mm. Thank you kay Kuya Robin kasi siya yung nag, ano, nagturo sa'yo. So, ano, okay na kayo dito? Okay ka lang?
Ah.
Palagi niyo mong sara yung pinto niyo dito.
Oo nga, eh, parang hindi safe, eh.
Kasi delikado, mag-isa.
Delikado din 'no, oo.
No? Mag-ingat ka palagi.
Yun din unang concern ko yung safety, eh, kasi paano paano kung natutulog sila diyan tapos
At yun nga, pray ka lang palagi kay Lord. Dito naman kami, Team Kalingap. Ano?
kubo lang, eh, pwede may makapasok anytime, eh.
So, thank you po mga Kalingap. Maraming salamat and supportan po natin si Andrea. Mga gustong tumulong, uh, bukas naman po ang ating pintuan. Message lang po ang ating F B page, Kalingap Rab, with three point two million subscribers po. At may admin po tayo nagre-reply dyan. And At sana mas tumuloy-tuloy pa ang pagtulong po natin kay Andrea, no? Kahit sa dami ng ating mga tinutulungan at pinapabahayan. Thank you po. God bless and Jesus loves you. Bye-bye po.
So, yun nga mga kalingap po, eh, no? Ah, ano po, sana supportan po natin si Andrea. Mas i-marathon po natin yung vlog niya dahil sa way po na yun is makakatulong tayo uh, sa pagpapanood lang ng video niya and all, and sa pag hindi pag-i-skip ng ads. And yun na nga, sa para i-share din po ninyo itong video na to para mas makarami pa po, mas uh, makarating din sa mga merong mga, mga busilak na puso tulad natin, and para tulad ninyo po, and para mas makatulong pa, and uh, baka hindi natin alam, baka kayo na po maging tulay para sa panibagong buhay ni Andrea. So yun po mga kalingap, ako po yung magpapaalam na. Ingat po kayo lagi dyan. Cheers!